Konnichiwa po! Mukhang napapasarap na ang stay namin dito. <laughs> Kailangan ng bumangon kasi mahaba-haba pa ang biyahe pauwi sa aming probinsya sa Oriental Mindoro. It's 6:38 a.m. Hoy, gising na! Medyo magdadrama po tayo ng konti tungkol sa mga nanay na tulad ko. Dear Charo, Char! Bigla ka na lang mapapaisip, hi, ang bilis talaga ng panahon. Kaya habang maliit pa sila, kailangan i-enjoy mo lang habang nakakatuwa pa. Kasi real talk, dahil darating ang oras, mas malimit hindi na sila nakakatuwa pag malaki na. <laughs> Kailangan muna natin magbawas bago ang mahabang biyahe. At eto na nga po, nandito na ang malakas na bagyo, dumating na, na traffic ata kahapon.
Grabe, lakas ng hangin. Oo, ang lakas oh. Gumaganon siya. Kita mo? Ayun oh.
Hindi kita masyado sa video. Grabe, no?
<laughs> Siyempre, maligo muna tayo bago umalis. Namnamin na ang gorgeous bathroom na ito na may magandang view.
Nandito kami sa Pilipinas, pero ang pinapanood, oh, Japanese pa din. Kainaman na ito mga to.
Naligpit na namin ng konting kalat, na ihiwalay ng mga basura at naayos na ang mga gamit para walang makalimutan.
Hintay na lang namin yung kukuha ng luggage. Ayun na rin yung mga basura namin nakahiwalay. <laughs> Nalinis na lahat. Bye-bye!
Early check-out kami para maaga makarating sa Batangas, lalo na may bagyo, sigurado maraming pasahero. Bitin nga ang 2-night stay, halos di pa namin naikot ang buong Okada at di rin na-try maglaro. <laughs> Char! Shout out nga pala sa mga mababait na staff. Dadaan muna kami saglit sa Lipa para mag-lunch.
Lakas ng ulan dito ngayon sa Batangas, oh. Lakas na, oh. Lakas, lakas. Sana makasakay kami ng barko mamaya. Yan, dito na kami kay Ate Joy na bahay. Hello, Ate!
Oh, mabilis kayo nakarating, ano?
Nandiyan si Ate.
Ano, kumusta?
Hello po, Nanay.
Ay, nakilala niyo pa?
Talagang pinagluto pa kami ni Ate Joy kahit napaka-busy niya. Gutom na yarn! <laughs>
Oh, nandito tayo ngayon kay Ate Joy.
Ay, kay Kuya Joey, kay Ate Liberty, kay Janet, kay Chris, at saka sa iba pang mga kalabs ko. Nagkita na kami. <laughs> Ulit, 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 ulit.
Nandito kami ngayon. Ulit. Nagkita ulit kami. <laughs>
First time kami nagkita ni Ate Joy, 2020 pa. Kaya this is our second time na mag-meet ulit kami. Nakilala ko lang din siya sa online, sa Insta at solid pa din hanggang ngayon.
Bye-bye! <laughs> Tara na, baby. Sakay na tayo. Sakay na dun, baby. Alis na kami.
Papunta na kami ngayon sa pier. Sana may biyahe. Pagdating namin dito, medyo marami ng sasakyan ng stranded. Hi!
Ma-order na lang kami ng Food Panda para <laughs> deliver namin dito. <laughs> Ang haba ng pila. Hanggang doon sa likod.
Diyos ko Lord, eto na nga po, na-stranded na kami. Halos 3 oras na din po kami dito sa pila na hindi umaandar. Nakakaantok pero di naman ako makatulog. Hi, first time namin ito na mas stranded sa pier ng ganito katagal. Kung alam ko nga lang sana, nag-sharon kami ng niluto ni Ate Joy. <laughs>
Mukhang di naaabot, Mami, ito sa Mindoro. Mukhang uupakan na namin ito dito sa sasakyan. Mga gutom na ang alaga at pati kami. Pantawid gutom <laughs> sa mga stranded. <laughs> Wow! Ayan. Wala bang ilaw pa? Butter cake slice! Ang dami. Iba't ibang flavor pala tong, Mami. So, eto na. Ang tawid gutom na. <laughs> Naloka na! Naloka na tayo dito sa stranded.
Ma, sorry, kanina pa ako dito nag-video. Yung daliri ko nakapasok pa lang.
<laughs> Mga gutom na po ang aking mga pamilya. <laughs> Tawid gutom namin. <laughs> Thank you so much, the working mom. Shout out sa iyo. Ang saya-saya kahapon sa meet and greet. Tapos ngayon, ayan, stranded kami. <laughs>
Buti naman, may biyahe na rin sa wakas ang barko.
Ayan, nakabili na rin kami sa wakas ng ticket. Time is 8:13. Ayan po, 6 hours <laughs> na kami stranded dito sa sasakyan. Grabe, sakit na ng balakang ko, ng puwet ko. <laughs> Buti na lang di ako naiihi pa kasi ang layo ng ihian, ang layo ng CR. 6 hours na kami dito sa sasakyan. Ayan, paandar na. Ay, maandar na! <laughs> Ay, sa wakas, umandar na. Huli-huli sa camera. Umandar na po. Umaandar na po ang aming sasakyan sa wakas.
I've never been excited like this. <laughs> Char, o diba, napa-English na lang bigla sa gutom. <laughs> Pasakay na kami ng barko pero di pa rin sure kung aalis agad. Wala pa daw kasi go signal ang Coast Guard kung safe nang bumiyahe. Kaya medyo mag-iintay pa rin.
Grabe na, ano niya yung alon.
Grabe, nakakahilo.
Grabe, nakakahilo na agad. Ang lakas. Taas baba, taas baba. <laughs> Pag akyat pa lang namin, nahihilo na ako.
Hindi kami nakasakay sa Montenegro kasi mauuna na daw umalis ang barkong ito. Pagoda na ang lahat, eh mamaya madaling araw pa daw ang biyahe ng Montenegro. Medyo malakas-lakas pa rin ang alon at promise nakakahilo siya. <laughs> Kawawa naman si bunso ko, pagod na at talagang antok pa at di na napigilang hindi makatulog kahit hindi pa umaalis ang barko. Ngalay ang kamay ko nito bago makarating. <laughs> At ako naman, gusto ko sana ihiga yung upuan ko kaso may nakasandal na pala sa likod ko. Hay. After ng nakakapagod na mahabang, mahabang, <laughs> mahabang biyahe at pag-iintay, nakarating na rin din kami sa Port of Calapan.
12:21 na. Ito na, nakalagay oh, Calapan. Dito na kami, paglabas ng pier ng Calapan.
Kalapag.
Ayan, 12, ano na, saglit lang, di ba? Simula pier hanggang dito sa bahay namin is 5 minutes lang.
Yay! Excited na ang mga bata na pumasok agad sa bahay.
Hi! Sa wakas, nakarating din sa bahay. Pagod. Ate, ayan. Oh, nakarating din kami. Grabe pagod.